Leni Robredo, angat buhay lahat.
Uy!
Leni Robredo.
Videographer, ang bagong Team Naga!
No. Naga.
Ika, ako, kita ang Naga.
Tunay at progreso, juntanos ang gobyerno. Uyan bagong Team Naga, handa nang magsilbi. Matanos matibay, masasarigan ta. Ang bagong Team Naga. Ang bagong Team Naga. Ang bagong Team Naga. Ang bagong Team Naga.
O, ayan mga kabatang helmet. Stop muna tayo or pause muna tayo sa mga nega vibes.
No, naku, umay.
Napaka-nega na ng paligid mga kabatang helmet. So eto, positivity muna ang ihatid natin.
Oo.
Update yan mga kabatang helmet sa house to house ni VP Leni sa Naga.
Hmm?
Kaya lang da, ma'am, ang bagas po da, ma'am, mahal.
Eh, ay sabi ni Chuingo, may bagas mo kuta na kailan barato ang bakal. Di ba yung giraray kita? Ano? Pero programa po yan ni Frank Mendoza. Hindi ko aram kung nasabi niya subago na ang pigbabakal kang syudad, dakulo na maray na bagas taon-taon. Pero last year, 23 million ang ginastos kang syudad sa bagas. Gusto mi pong ayuson na imbis na binabakal pa sa luwas, sa mga parauma na bakalon.
Diba?
Kalain mo yun.
Naku, Videographer, no? Isang linggo na lang ba?
Parang, o 2 weeks?
No, parang isang linggo na lang, no? After nitong susunod na week, yun na eh, di ba?
Oh, yun na yun eh.
O, naku, malapit na mga kabatang helmet.
Oh. Pumili ng tama. Leni Robredo, angat buhay lahat.
Ang bagong Team Naga!
Team Naga.
Kaya nga, mga kabatang helmet, kahit nangangampanya si VP Leni kasama ang kanyang slate, tuloy pa rin ang Angat Buhay NGO, Videographer, sa mga programa.
Yes.
Siyempre, lalo na yung pagtulong nga doon sa mga naapektuhan ng Mount Bulusan, Videographer.
Oo. Leni Robredo, angat buhay lahat.
Di kagaya ng mga ano, nababalita ngayon, mga kabatang helmet. Parang,
Oh, galit na galit. Mga nananakit.
Diyos ko, parang ano ba yan?
Wow!
Parang naisip mo pa, no, kung tao pa ba yan? Di ba nga?
Halimaw.
Ay, halimaw. <laughs> Pero ayan, comment nyo na dyan kung ano yung masasabi nyo about naman sa ganap ni VP Leni. And, naku, Videographer, abangan pa ang mga susunod na updates, di ba?
Ano?
Diyos ko, malapit na.
Yan. Kaya bumoto ng tama.
Yes, at ang meeting de Avance, malapit na malapit na po. Basta mga kabata, helmet, kung nagustuhan mo ang video to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer.
Yes.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niya, nag-helmet din ang buhok niya. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, Videographer!
Ano?
Tatanda na ba ba to?
O, syempre naman yan.
10-7!
7, Leni Robredo, angat buhay at Team Naga!
Ang bagong Team Naga!